Sa bisa ng isang search warrant na isinilbi ng mga otoridad sa isang individual sa Masbate City, nakumpiska ang isang kalibre 45 na baril mula sa isang bahay ng sospek sa nasabing lugar. Ibabalita yan ni Police Staff Sergeant Irene Honey Triabad.
Tagumpay na operasyon, nakumpiska ng mga otoridad ang isang kalibre 45 baril mula sa isang bahay ng isang lalaki matapos itong silbihan ng search warrant sa Barangay Tugbo, Masbate City. Kinilala ang naarestong sospek sa alias Palo, 45 anyos, may asawa, negosyante at residente ng nabanggit na lugar. Ang nasabing operasyon ay pinangunahan ng CIDG Masbate Provincial Field Unit sa pakikipagtulungan sa Masbate City Police Station, 9th Sub Masbate at Masbate Maritime Police Station. Ayon sa ulat ng mga otoridad, nakuha ang isang kalibre 45 baril na may kasamang magasin na kargado ng mga bala. Ang nasabing baril ay walang kaukulang dokumento na nagpapatunay ng legal na pag-aari nito. Mahaharap ang sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at kasalukuyang nasa kustodiya ng CIDG Masbate PFU. Patuloy ang pinaigting ng pamunuan ng Masbate PNP laban sa iligal na gawain at mga krimen upang mapanatili ang kaayusan at katahimikan para sa ikauunlad ng bagong Pilipinas. Mula dito sa Legazpi City, Albay, ako ang inyong PNN correspondent, Staff Sergeant Irene Hanitri Abad, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.